Yo, what is up mga kapapor? Good morning. Ayun nga, nasa trabaho na tayo. As you can see, sarado pa. Pakita ko sa inyo kung ano yung trabaho dito sa allhome. Pasensya na mga kapabor, no? Medyo malakas yung hangin kasi ngayon. Kaya dinig na dinig yung hangin. So, ano nga ba yung promodiser? Well, pare-pareho lang din naman yan. Pati sa supermarket, merchandiser, promodiser. Kinaibahan lang dito is hardware. Ito kasi nagtitinda dito ng pinto, shower heater, ganun. May appliance din naman, tsaka mga furniture. So, kung nagbabalak kayo mag-apply dito sa allhome, pakita ko kung ano yung ginagawa ng mga promodiser dito. So anyway mga kapabor, gaya nga ng sabi ko, papakita ko sa inyo kung ano yung trabaho ng promodiser dito sa allhome. So sa iba kasi merchandiser, no? Mga pagkapagkain lang dito kasi, ang tawag dito, hardware to, di ba? Hardware. So kailangan, alam mo yung hardware tong store, di ba? Hardware, oo. Pasensya na, medyo may pagkati yung kasama ko. So ayan guys, nandito tayo sa may plumbing section. As you can see, makalat. Kasi, ayan, nag-aayos kasi kami, nagre-refacing kami. Naglilipat kami ngayon. So ayan, since nag-ayos tayo, no, ang ginagawa kasi namin pag-ayos is kinakategorize namin. Like for example, kahit iisang brand siya sa isang mahabang gondola, kinakategorize namin kung pan-toilet yun, doon lang yung section na gano'n. Na isang side na yun o isang part na yun, puro pan CR yun. Tapos susunod doon, mga pang sink or depende na lang kung paano yung display na gagawin mo sa iyong area, no. Ganun ang ginagawa namin refacing ngayon dito sa plumbing section. Dito nga pala sa allhome, uniform dito is ito, yung polo na to. Pag green na ganito, ibig sabihin DIY. So iba-iba kasing kulay ng mga color nila. Merong orange, pag orange, homeland siya. Tapos meron din naman blue, no? Yun yung blue, appliance yun. Tapos yung brown na color, mga furniture naman yun. Diser ng furniture. Tapos yung black, yun yung mga bisor natin, naka-black na color. Tapos yung white, sa tiles and sanitary naman. So ganun yung uniform dito. Tapos naka-black na pants, na slacks, tapos leather shoes. Then may apron kami. Ito. Yo, what's up mga pabor? So kasama ko nga pala yung si Archie.
Kabulig!
Kabulig! <laughs> Promodiser siya, promoter sa appliance. So gaya na sabi ko, pag DIY kasi, ayan. So sa hardware, kulay green. Dito naman blue. White collar, kung mapapansin nyo, no, mga kapabor. Pag ganyan, tiles and sanitary yan pag white collar. Pare, hi ka naman. Hey! So yun nga pala mga kapabor, no. Dito kasi sa allhome, matataas yung mga buffer dito. Matataas yung lagayan ng mga stocks, no. Tulad nito, pakita ko. Ayan. Tulad niyan, matataas yung stock na yan, di ba?
So paano namin kinukuha yung mga stocks na yan? Meron kaming tinatawag na manlift dito. At ito yung manlift na yan. Yan yung manlift. So sasakay ka dyan, tapos angat yan, pipindutin mo lang yung button niya. Ayan yung button, may up and down siya. Ito yung ginagamit namin para makuha namin yung mga stocks doon sa taas. Battery operated siya. China-charge din yung manlift na yan. So yan yung tumutulong sa amin para kuhanin yung mga stocks na matataas na yan. Pero minsan naman, pag sobrang taas na, like for example sa warehouse, doon ginagamit natin doon yung forklift. So ayun, kahit naman dito sa loob, pag kunwari yung mga mabibigat tulad ng mga sanitary, mga toilet bowl, so hindi kasi kaya ng manlift yun. Sa forklift natin sila binababa at yun yung gamit natin. Kakatapos ko lang kumain, syempre pag nagtatrabaho ka, may break time guys. Isang oras nga pala yung break time dito. So yun na nga guys, no. Papasok na tayo, tapos na yung break natin. And itong dinadaanan ko, ito yung warehouse natin, papunta dun sa RDO. So ito yung mahirap sa refacing, no, mga kapabor. Yung tipong nailagay mo na na ganyan, yan, tapos ang pangit ng kalabasan. So ulitin mo ulit, dodoblin mo para mas maganda. Ganon. So yun nga mga kapabor, no, gaya nga nasabi ko kanina, dapat kung papasok ang promodiser, mag-apply kang promodiser dito sa allhome, at least meron ka na dapat idea sa mga hardware materials or mga products, no, na binibenta dito or ginagamit sa mga pang-araw-araw natin. So like for example, kung si customer bumili siya kunwari ng bidet, ayan, bidet. So sinabi mo meron kang bidet, stainless siya. So merong iba kasi anong klase or anong uri ng stainless ba yung hawak mo ngayon. So ikaw dapat alam mo. Meron kasing iba-ibang klase ng stainless. Merong 201, yun yung pinaka-affordable. Tapos sumunod doon is yung 304, tapos 316 tsaka 420. Yung 420 yun yung pinakamataas. 316 tsaka 420 wala pa yata dito sa Pinas masyado. Puro 304 lang ang kadalasan na gamit dito. So dapat alam mo yan. So dito kasi sa industry ng hardware, dapat as promodiser, alam mo dapat yung product mo. Alam mo yung specs niyan, paano mo siya i-demo sa customer. So madalas kasi ganun yung tanong ng mga customer kung anong material ba yan, kasi mas gusto nila yung matibay. Siyempre, yun din naman yung bebenta mo sa customer para walang hassle, hindi ka mapahiya. Kaya kung mag-apply ka dito sa allhome, dapat alam mo rin yun. Dapat medyo mag-research ka na, no? Kung ano nga ba yung mga item dito, ano nga ba yung produkto na kailangan mong malaman.
Yun na. Time check na mga kapabor, 6:45 na ng gabi. And maya maya lang, uwian na. 15 minutes na lang. Then yun, ganun lang yung trabaho dito as promodiser. Replenish ka sa umaga, tingnan mo yung stock mo kung alin yung mga nabenta kahapon. So, re-replenish mo yun. Siyempre, dadagdagan mo yung display mo. Tapos, assist ka sa customer pag meron. So, yun, sana nakatulong sa'yo, no? Kung tinatanong mo kung ano nga ba ang trabaho ng promodiser. Lalo na kung gusto mong mag-apply dito sa allhome, kung ano nga ba yung trabaho ng promodiser dito sa allhome. Yun lang.